Narito ang part two ng mga Pinay celebrities na nagsikap ng mabuti sa showbiz para makatulong sa kanilang mga pamilya dahil sila ay mga breadwinners. The Philippines Showbiz List presents Pinay Celebrities na Tumayong Breadwinners ng kanilang mga pamilya, Part two. Maja Salvador. Sanggol pa lamang nang maghiwalay ang mga magulang ni Maja. Dahil dito ay lumaki siya sa pangangalaga ng mga tiyo at tiya habang kanyang ina ay nagtatrabaho bilang isang O F W. Nang umuwi ang kanyang ina sa Pilipinas, nagpasya silang iwan ang probinsya at subukan ang kanilang swerte sa Maynila. Bilang high school student, nagsimula si Maja na magmodeling upang makatulong sa pangangailangan ng kanilang pamilya. Nang mabigyan siya ng oportunidad sa showbiz noong sophomore year, hindi siya nag-atubiling yakapin ang pagkakataong minsan lang dumating. Nagdesisyon si Maja na iwanan ang kanyang pag-aaral para sa showbiz. Hindi dahil hindi siya determinadong makamit ang kanyang diploma, ngunit yun lamang ang tanging opsyon niya noon. Itinutok niya ang pangangailangan at kaligayahan ng kanyang pamilya. Ginawa ang lahat para maibigay ang mga bagay na kanyang nadarama na kulang sa kanya. Ayon kay Maja, bilang breadwinner para siya naging nanay ng maaga, pero masasabi niyang worth it lahat ng pagod niya dahil sa magandang bunga nito. Hindi man daw siya nakapagtapos ng pag-aaral, natupad naman niya ito para sa kanyang mga kapatid. Jane de Leon. Katulad ng marami sa listahang ito, ang kwento ni Jane ay isa sa rags to riches. Lumaki siyang danas ang matinding pagsubok sa pera. Dumating sa punto na si Jane at ang kanyang pamilya ay halos walang makain dahil wala silang pambili. Kahit na kanyang ina at siya ay natutulog sa mga dressing room ng A B S C B N upang makatipid sa gastos sa transportasyon. At lalong naging mahirap ang kanilang sitwasyon nang pumanaw ang kanyang ama noong twenty sixteen. Ngunit bilang breadwinner, alam ni Jane na hindi siya pwedeng sumuko. Hindi niya pinapakita sa kanyang pamilya na nahihirapan din siya. Hanggat kaya ay gagawin. Kaya't itinaguyod niya ang kanyang sarili sa showbiz hanggang sa narating ang tagumpay at nabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Francine Diaz. Si Francine ay pangatlo sa anim na magkakapatid at sa murang edad ay naranasan niya ang realidad ng buhay. Umabot sa puntong ilang beses lang nagpalipat-lipat ng bahay dahil sa wala silang maipambayad sa renta. Muntik na rin silang mapalayas dahil walang pambayad ng kuryente at tubig at nabaon sa utang. Kalaunan ay napilitan din si Francine na tumigil sa pag-aaral dahil walang pang-tuition. Pumapasok rin siyang walang baon at dahil sa walang libro ay lagi na lang siya nakikihiram sa kanyang mga kaklase. Dahil sa kinalakihang hirap, naramdaman niya na kailangan niyang gumawa ng paraan upang matulungan ang pamilya. Noong panahong yon ay nagkasakit ang kanyang ama na isang O F W, kung kaya siya na ang tumayong breadwinner. Ayon kay Francine, napakasama naman daw niyang anak kung hahayaan lang niya ang mga ito. Kaya naman siya na mismo ang kumausap sa kanyang mga magulang at sinabing papasukin niya ang pag-aartista para kumita ng pera. Sa edad na sampu, sinimulan niya ang pagiging breadwinner at tinanggap ang kahit anong trabaho na ibinibigay sa kanya.
Masasabi ngang napagtagumpayan ni Francine ang mga pagsubok sa mga narating niya ngayon. Natupad niya ang pangarap na mabigyan ng maginhawang buhay ang pamilya at mayroon na rin silang sariling bahay. Liza Soberano. Magmula na makakuha ng acting project sa edad na labing tatlong taong gulang, si Liza na ang tumanggap ng responsibilidad na magbigay para sa mga pangangailangan ng kanyang pamilya. Mula sa pagbabayad ng renta ng bahay, pagbili ng pagkain at maging sa kanyang tuition. Sa pagiging breadwinner, aminado si Liza na may mga pagkakataon na nararamdaman niyang tila hindi nagiging patas sa kanya ang mga bagay. Minsan, nagtataka siya kung bakit napakaraming pasanin ang ibinubunton sa kanya dahilan sa pagkawala ng kanyang normal childhood. Gayunpaman, sa kabila nito, hindi nagsisisi si Liza sa pagsasakripisyo ng kanyang personal na kaligayahan at pagpili ng nakakapagod na trabaho na kinabibilangan ngayon. Hindi din niya ito itinuturing na bagahe o pabigat, kundi armas para pagbutihin ang trabaho sa showbiz. Madalas nga raw na humihingi ng paumanhin ang kanyang pamilya sa kanya at sinasabing nais siyang matulungan ng mga ito sa lahat ng pangangailangan. Ito anyang ginagamit ni Liza bilang paalala sa tuwing nararamdaman niyang sumuko na. Kyline Alcantara. Bagamat si Kyline ay isa sa kilalang bituin ngayon, ang kanyang simula sa industriya ay hindi gaanong kapani-paniwala. Nagsimula siyang umarte noong siya'y bata pa at hindi siya nakaranas ng perpektong kabataan dahil sa hirap ng kanyang mga magulang sa buhay. Nagtiyaga siya sa mga munting papel sa mga palabas sa telebisyon. Ginamit niya kanyang kita upang makatulong sa pangangailangan ng kanyang pamilya. Katunayan ay nakikisakay lang si Kyline noon sa truck ng isang kaibigan ng pamilya para lang makapunta sa mga audition. Makailang beses din silang napalaya sa kanilang tahanan. Ngunit dahil sa kanyang matagumpay na pagganap sa Kambal Karibal, tuluyang nabago ang takbo ng buhay ni Kyline. Hindi lang kasikatan niya ang kanyang natamo, kundi mas komportable na niyang naipagkakaloob ang buhay na ninanais niya para sa kanyang pamilya. Pia Wurtzbach. Bago pa man isuot ni Pia ang alinman sa mga korona na kanyang nakuha ngayon, siya ay isang batang taga-probinsya na nagsumikap na makatulong sa kanyang pamilya dahilan na rin sa kahirapan ng buhay. Labing isang taong gulang pa lamang nang siya na ang tumayong breadwinner ng pamilya kung saan ay pinasok niya ang modeling at pag-arte. Nagtrabaho din si Pia sa isang restaurant at pabrika. Ang dalang sipag at determinasyon ay naging malinaw sa kanyang paglalakbay sa mga pageant kung saan siya ay sumali sa Binibining Pilipinas ng tatlong beses bago niya tuluyang nakuha ang titulo ng Miss Universe noong twenty fifteen. Bagamat gusto niya na makapagbigay ng inspirasyon, may iba naman na hindi nagustuhan ang pag-ako niya ng responsibilidad sa murang edad na dapat ang kanyang mga magulang ang gumagawa. Pero nilinaw ni Pia na ginusto niya mismo na maging breadwinner at binigyang diin na walang sino man ang pumilit sa kanya.
Criza Taa. Ang dating Pinoy Big Brother Otso housemate na si Criza ay mulat sa realidad ng buhay at tumayo ring breadwinner ng kanyang pamilya. Lumaki si Criza sa pangangalaga ng kanyang lola na siyang kinagisnan na rin niyang magulang na tinatawag niyang Mama Wilma. Hindi na nakilala pa ni Criza kung sino ang kanyang ama at ang kanyang ina naman ay nanirahan sa Pampanga kasama ang iba pa niyang mga kapatid. Dahil dito ay paminsan-minsan lang niyang nakakasama ang mga ito. Mag-isang tinaguyod si Criza ng kanyang Mama Wilma kung saan ay nagtrabaho ito ng husto. Nag-aayos ito ng mga plastic bottle at sira-sirang payong upang kumita ng kaunting kita. Dahil sa hirap ng kalagayan ng kanyang pamilya, madalas siyang nabubuli sa paaralan. Ngunit ito lamang nagpataas pa ng pagpapahalaga at respeto ni Criza sa mga sakripisyo ng kanyang lola. Bilang panganay at sa kinalakihang pamumuhay, hindi na anya siya pwedeng mag-chill-chill lang. Katunayan sa edad na labing apat ay kinailangan na niya maging matatag dahil naroon ang pangarap niya na maibigay ang pangangailangan ng kanilang pamilya at ang kaisipang siya ang mag-aahon sa kanila sa kahirapan. Katunayan ito ang nagtulak kay Criza na mag-audition sa P B B. Kahit isa siya sa una na paalis sa bahay ni Kuya, ito naman ang nagbukas ng oportunidad sa kanya sa showbiz kung saan kinabiliban ang mahusay niyang pagganap bilang si Roxy sa hit seryeng Kadena ng Ginto kahit nabaguhan pa lamang siya. Sadyang gustong tuparin ni Criza ang pangakong maayos na buhay para sa kanilang pamilya, lalo na sa kanyang lola, kaya pinag-iigihan niyang mabuti ang mga ginagawa. Sinubok naman ang katatagan ni Criza sa pagpanaw ng kanyang lola noong November twenty twenty-one. Elijah Alejo. Ang Sparkle Teen star na si Elijah ay hindi naman maiwasang maging emosyonal sa tuwing naibabahagi ang kanyang karanasan bilang breadwinner sa murang edad. Lumaki siya sa pangangalaga ng kanyang ina na isang single mom at cancer survivor. Balik tanaw ni Elijah na noong panahon na walang pumapasok na pera sa kanila, naroon ang pag-aalala niya kung saan sila kukuha ng pantustos sa pang-araw-araw, sa kanyang pag-aaral, renta sa bahay at maging sa gamot ng ina. Dahil na sa sitwasyong ito, bata pa lang daw ay alam na niya ang kanyang responsibilidad at tumatak na sa kanyang isipan kung paano makakatulong sa pangangailangan ng kanyang pamilya. Kaya naman para kay Elijah, isang malaking biyaya ang mapabilang noon sa Prima Donnas dahil ang oportunidad na ito ang nakapagbigay sa kanya ng regular na kita kung saan hindi na nila inaalala pa kung paano sila magsusurvive sa mga susunod na buwan. Giit ni Elijah na walang masama sa pagiging breadwinner niya sa murang edad at proud siya nakakatulong sa pamilya. Jane Oineza. Si Jane ang panganay sa tatlong magkakapatid. Bata pa lang napasukin niya ang entertainment industry bilang isang child model sa mahigit na dalawampung commercial ng iba't ibang produkto. Simula noon, siya na ang umakong breadwinner ng kanyang pamilya matapos magbitiw ang kanyang mga magulang mula sa kanilang mga trabaho upang suportahan siya sa kanyang karera. Bilang breadwinner, palaging hinihiling ni Jane na magkaroon pa ng maraming projects. Katunayan sa paglahok niya noon sa P B B, inamin niya na kakulangan niya sa mga oportunidad sa pag-arte ay nagdulot ng mga problemang pinansyal para sa kanyang pamilya. Gayunpaman, patuloy na kinikilala ng ina ni Jane ang kanyang mga pagsisikap na anya sobrang dedicated ang anak sa lahat ng mga ginagawa nito.
Shaira Diaz. Bata pa lang ay mulat na ang kapuso star na si Shaira sa kahirapan. Kaya minabuti niyang tumulong sa kanyang ina sa pamamagitan ng pagbebenta ng sweets gaya ng yema sa eskwelahan. Bilang breadwinner ng kanyang pamilya, kinailangan ni Shaira na maging maabilidad at madiskarte sa murang edad. Kaya naman nung tinahak ang showbiz, ay doble kayod siya para matupad ang kanyang pangarap para sa pamilya. Malaki rin anyang naitulong ng pagiging breadwinner niya sa sarili dahil siya ay lumakas, hindi lamang emosyonal, kundi pati na rin sa kanyang kaisipan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!